Ay nako, mainit na balita. Ito lang po, ngayong araw, pinagbabato po ang bahay ng Discaya. Ito po, pininturahan po nila yung gate. No, taong bayan po sumugod, galit na galit. No, hindi makakilalang grupo yata itong mga to eh. Hindi ata member to ng party list pero galit na galit. Ito na sinasabi natin na talagang baka magaya. No, dahil napanood nila yung sa Indonesia na ganun pala, pwede pala, no? Na ganun. Pinagbabato po ang bahay ng Discaya. Ito po, tingnan nyo po, panoorin po natin. Ito po, ito po, hindi pa, ito, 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 ito. Ayan o. Nakakakilabot. Sumisigaw sila ng magnanakaw. Ha? Oh, Discaya ikulong, happening now. Ba- various group held a protest outside the office of Saint Gerrard Construction in Pasig City, denouncing alleged corruption involving the company owned by Sarah Discaya and its supposed links to irregular flood control projects. Protester called for accountability from contractors and politicians alleged, allegedly involved, urging authorities to intensify investigation and ensure transparency in the implementation of public infrastructure project. Ito na po, nakakag ano po, hindi po ito pangkaraniwan. Sinisigaw po nila magnanakaw. At may hawak po silang banderang itim. Nakakatakot. <laughs> Eh, yung sa Indonesia may hawak na banderang itim din. Yung nakalagay One Piece. Yung bandera ng One Piece na pirata. Di ba? Yung may itim. Eto may itim din na flag na hawak. Nakakakilabot. <laughs> Oh. Kasi simula lang po, September ano po to? September four. Oh. Ngayon lang po mga kababayan. No, pat, yari tayo dito. Ano kaya to? Ano, ano na nangyari sa Pilipinas, mga kababayan ko? Di ba? Ayan ang sinasabi. Teka lang, hahanapin ko pa yung video ha. Oh, hahanapin ko pa yung video. Sandali. Masama pong balita to. Oh, panoorin pa ho. O, napaka, napakadaming mahihirap na sa Pilipinas. Sinugod na po. Ang dami po nito.
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Ito pa, ito pa. Ito po. Pinagbabato po. Ayan po. Ayan po. Oh. Ilabas niyo si Discaya. Dalawa yun. May putik po. Pinagbabato ng putik. Oh. Mild pa yan. Baka mag... Ayan, nagpintura lang sa gate. Kita nyo. Ngayon pong araw po. Oh. Kasi po mga kababayan, hindi po nakatiis ang mga grupong ito na hindi ko hindi nagpakilala yata to o hindi party list to eh. Ito na yung sinasabi natin na mga may mga ibang grupo, hindi natin alam kung binayaran sila o kung kusang loob nila. Eh halatang halata yung galit nila eh. Eh kasi pag binayaran, di naman ganito eh. Diba? Yung puso nila talagang, alam mo kasi matindi na eh. Matindi na nangyayari kasi isipin mo ah, first hearing hindi pumunta yung isa. Yung mga contractor wala. Tapos nababalitaan natin, ha? Binabaliwala nila yung panawagan ng Senate. No? Kaya isusubpoena yung iba. No? Sa pangalawang pagdinig, wala ka pa rin. Tapos yung isa mukhang representative. Di ba? Oh, yari na. Nagkakagulo na po dito sa harapan ng Discaya po. O ito. Pakita pa natin to ha. Pakita pa natin to. O, sandali, sandali ha, sandali. Ito, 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 ito. Ito. Sandali ah, sandali lang po, sandali lang. Ayan po. Ano ba to? Sandali, sandali. Sandali lang po ah. Konting tiis lang po. Konting tiis lang. Okay, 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 okay. Ayan, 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 ayan po, ayan po, oh. Ayan, ayan, dito tayo magbabasa. Magsisimula tayo magbasa dito. Discaya, magnanakaw. Sumisigaw na magnanakaw ang ilang grupo bilang bahagi ng kanilang protesta. Harap sa compound ng Saint Gerrard Construction, pagmamayari ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya, Barangay Bambang, Pasig City ngayong Huwebes. O, ayan po, tingnan nyo po ang mga larawan, oh. O, stop, kurakot, managot, yari na. Ito pa, ikulong ang mga Discaya at ang mga politikong kurap.
Oh, nagkakagulo po sa harap po ng bahay ng Discaya, pinagbabato po. Ito pa po. Oh, Discaya, kinalampag, disaster, survivors, environmental groups. Yari na. Oh, ayan oh. Ito na.
Discaya ikulong!
Naku po. Ito na. Mga kriminal, sinisigaw nila lahat ng gusto nila isigaw na. Nagagalit sila. Pinagbabato po ng putik ang bahay ng Discaya hanggang sa loob po. Mahirap nito, baka lang ha. Baka batuhin ng molotov. <laughs> Naku, wag naman, wag naman sana. Talagang parang ginagaya na yun sa Indonesia, baka magaya sa Indonesia, di ba? Ayan oh, kalikasan. Oh, panoorin uli. Oh, ang dami. May baon po silang putik na nakahanda. Tapos hanggang loob po. Nakabantay lang po yung loob. Hindi ko alam kung bodyguard yung nasa loob o mga ano. Kasi para pag may umakyat, di ba? Pero hindi naman po ganito kasi taong bayan po ito eh.
Discaya ikulong!
Nako, dadami pa to. Baka asahan natin, baka mamaya o sa isang araw, dadami pa to. Ngayon, nasimulan na eh. Di ba? Sabi niya, na-trigger na. Ayan na. Na pwede pala to. Di ba? Parang, parang ano eh, no? Sa ngayon, parang, alam mo yung hindi galit na naramdaman mo ngayon, parang kinikilabutan ka na napapaiyak ka sa sarili mo. Alam mo may mga taong matatapang na pinaglalaban yung karapatan ng iba na hindi kayang ipaglaban nila. Di ba? Hindi kaya ipaglaban ng matataas na posisyon sa Pilipinas, no? Nako, yan na, ito pa. Oh. Mga miyembro ng isang disa, ah, mga miyembro ng isang disaster survivor, ang environmental group, pinagbabato ang gate ng Gerrard Construction bilang protesta sa mga kontraktor at politiko na nasa likod ng maanumalyang flood control project. Sumugod ang mga miyembro ng isang disaster survivor environmental group sa harap ng Saint Gerrard Construction ngayong umaga at pinagbabato ng ang gate ng kumpanya. Liban sa mga pagbabato ng putik, may dala ring spray paint ang grupo habang isinisigaw ang mga katagang Discaya, ikulong, kurakot, panagutin, at Discaya, magnanakaw. Kasabay ng protesta, ang panawagan na lumabas na si Sarah Discaya iturong sangkot ang mga maanumalyang flood control projects bansa. Ito sinasabi ko sa iyo, Miss Sara. Ituro mo na.
Dahil baka hindi natin alam sa isang araw kung ano mangyari pa. Di ba? Pare-parehas tayo nag-iingat. Huwag naman sana na mangyari to. Di ba? Dahil kahit papaano, eh, karapatan nyo pa rin to. Pero sana magturo ka na. Dalawa lang pagpipilian mo, flight or fight eh. Di ba? Uurong ka ba? Magtatago ka? O isisiwalat mo sa kanila lahat? Magiging witness ka. Di ba? Mapoprotektahan ang, uh, mapoprotektahan pa ang negosyo mo, karapatan mo, pagkatao mo, kayamanan mo, lahat po, negosyo mo, baka makapagpatuloy pa. Kung ikaw nagturo ng mga construction, uh, kung, kung mga tulongges man, mga crook, mga Supreme Crooks. Pero sa ngayon, ang kalagayan mo, kung sakaling ikaw ay sangkot, ha, kung sakali lang, hindi ka makapagtuturo. Tanggapin mo po ang lahat ng binabato ng tao sa iyo. Maging salita man o batikos o putik sa harapan ng gate nyo. Ito pa. O, kasabay ng protesta, panawagan lumabas si Sarah Discaya, iturong sangkot ang mga anomalyang flood control project sa bansa. Ito na matagal nang isinisigaw nakaraan pa at sinabi na ni Senator Rodante Marcoleta na mahinay, sa mahinahong paraan. Magsabi ka na kung sino ba yon. Sino-sino ba yung mga yan? Sabihin nyo na. Di ho ba? O, binato, ayan o, may mga ano, oh, ito pa. Ibang, ibang kuha.
Ng putik! Discaya ikulong! Kulong!
Walang magawa yung mga tao eh. Bakit? May camera eh. <laughs> Di ba? Hindi kayo pwedeng man manakit nila sa loob. Depensa lang kasi yan. Pero pinoprotekta nila yung property ng mga yan kasi hindi ko alam kung kaso yan. Baka kasuhan itong mga ng bato. Pero sa dami niyan, ha? At sa panig ng taong bayan na natuwa, ayan o, madami. Basahin natin komento. Nga daw, buki Pinoy, magmuni-muni, haha. Haha, ang testing lang sila, go pre, haha, pamuya kay. Oh. Bakit nag-aano kayo? Nag-aano kayo? Nag, nag, nag-iilocano kayo? Nakakainis. Ayan oh. Babala! Mag-ingat, magnanakaw. Kita niyo yan? <laughs> Oh, may mga ginawa na. May mga dadami pa. May mga ginagawa pa po sa gilid. May susunod pa po. Oh, babala. Ano ko? Abangan natin ngayong tanghali. Baka yun, oh, magnanakaw. Sinulat sa pader. Oh, ang dami po. Oh, protest. Ito pa. Oh, ito. Maliwanag. Oh.
Grabe to! Basahin natin mga komento po, no? Oh. Kawawa, taong mga mahihirap. Mahirap na nga ang buhay, lalo pa nahihirapan dahil sa mga katulad nila na yumayaman dahil sa pera ng bayan. Kailangan nila managot sa batas na ko. Mukhang kinukonsinti nangyayari ngayon. Ah, hindi natin ba pipigilan kasi iisa mga tono ngayon ng tao eh. Iisa mga bugso. Di ba? Huwag lang magkaisa ng plano. Pag nagkaisa ng plano, naku, yari. Di ba? Huwag naman masan, mag, magaya sa Indonesia. Huwag naman. Ikulong ang magnanakaw. Ayun, oh, ayaw ikanta ng mga politiko kasabot mga tao nakasupalpal na ang malaking halaga. Mga yan, lumusot lang kayo sa mga tanong. Ayos na yan. Oh, di ba? Un ah, siguro mga tong grupo na to, hindi na nakatiis dahil hindi sila nasasapatan siguro sa nangyaring investigasyon at sa hearing. Hindi natin sila masisisi. Di ba? Hindi natin sila masisisi kung ano man ang kanilang gawin. Oh, unahin niyo po yung mga nagbigay sa kanilang proyekto, yung mga politikong korap, sisunugin ng buhay. Anak ko, yan na. Yung mga dati pong hindi nagsasalita po ng mga ganito, nagsasalita na po sila ngayon. Di ba? Sa H O R din po siguro kasi karamihan dyan mukhang meron malalaking tarp project. Dapat mas maraming dumumog na diska, ah, mas, mar mas marami ang dumunog, dumumog sa mga Discaya. Ayan na po, nagyayaya na tong ano. Dapat hindi sila, Shh! Mga aso ko, ang ingay. Shh! Hey! Ingay mo ah! Naku po, dumumog na sila. Ayan o, dapat hindi lang sila ang kundinahin nyo, mas mataas sa kanila. Oh. Naku po, dinumog na sila ng mga nagrarally. Yung payong, wag nyo pakialaman dyan, ha? <laughs> Ay, yung payong na, ano, Rolls Royce. No, grabe po nangyayari ngayon. Ayan po. Samot-sami. Ngayon lang po to. Ayan mo, six minutes ago. Ngayon lang po to. Ngay ayan o. Ito, may bago naman.
Sabi po sa atin, ang labis na naperwisyo ng mga nagdaang pag-ulan. Kahit ho,
Sa ibang ano to ata, sa ibang grupo to. Ang mahirap nito ata, iba pa yung bumabato, iba pa yung grupong ito. Ang mahirap ito, baka magsanib puwersa. Lahat ng grupo.
katiting na pag-ulan lang. Tama ho ba? Tama! Habang yung mga nangungurakot ng kontraktor, mga nangungurakot na congressman at senador, ay meron hong luxury vehicle. Tama po ba yun? Hindi po. Mali po yun. Mali po na merong mga luxury vehicles. Nakakasakay pa ng eroplano para lang pumunta ng La Union. Samantala, ang mamamayang Pilipino araw-araw ho. Ang mga tsuper namamasada, ang ordinaryong Pilipino, sumasakay ng jeep, sumasakay ng tricycle.
Ayan na. O, basahin ulit natin. Panoorin ilang grupo nagsagawa ng kilos protesta dito sa Pasig kaugnay sa flood control projects. Iba pa pala to sa nagbatuhan dun yata. Ah, iba pa. Ayan, oh. Magnanakaw, isa-isa. <laughs> Pininturahan yung bahay. Galit na galit po, galit na galit. Ayan po. Ito po nangyari sa Indonesia. Ayan, oh. Wina, winawasak po yung bakod. Protesta sa Indonesia laban sa korap sa gobyerno nila. Huwag na po <laughs> mangyari ito. Nagkaisang diwa at tinig ang taong bayan po. Huwag naman mangyari sana to. Ha? Ito po.
Uh, mga kapuso, yung mga militanteng uh, samahan, pati na rin yung mga biktima ng pagbaha, ay nandito ngayon sa gate itong uh, pamilya Discaya.
Ay!
Yan, tingnan natin.
Ayan na! Kinakalampag na yung gate. Nako! Wala. Ang mahirap nito, walang umaawat ng mga pulis. Diba dapat ganyan, mayroon na agad responde? Eh, alos thirty minutes na nakalipas ang oras na wala pa rin. Anong ibig sabihin nito, mga kababayan? Nakakalas na yung tornilyo ng bakod nila kahit yayamanin. Kahit yayamanin po yung bakod nila. <laughs>
Itong uh, kanilang uh, protesta ay uh, bilang pagkundena doon sa sinasabi nilang uh, matinding nakawan sa pondo ng pamahalaan para sa mga flood control project. Sabi nga nila, habang yung karamihan sa mga Pilipino ay uh, lumulubog sa baha, yung mga nakikinabang naman sa mga flood control uh, project at uh, nagbubulsa ng pondo ng pamahalaan ay uh, lumalangoy sa karangyaan.
Eh, grabe na to, grabe na to, mga kababayan. Oh, basahin natin mga komento ng taong bayan, ha? Matindi ho. Ano nangyari?
Uh, kasama nitong mga militante yung ibang uh, mga biktima ng uh, pagbaha. At uh, sinasabi nila dapat may managot dito sa ginawang uh, pananalbahe sa pondo ng pamahalaan na dapat ay karamihan sa mga Pilipino ang nakikinabang. Ako si Jun Veneracion para sa G M A.
Nako, ito na po. Ayan, oh. Ngayon lang po, sariwa to, ano? Kalalabas lang po. Saan banda papunta kami, kukunin yung Rolls Royce. <laughs> Ayan na. Nagtatanong po, saan banda? Nag-umpisa na yata katulad ng Indonesia. Nakakakilabot po. Nakikinikilabutan po ako sa nangyayari. Paldo kayo dyan. Looters attack. Ayan, oh, mga looters attack na. Nagsimula na matutulad sa Indonesia. Dapat, ayan na. Ayan, oh, ako, hindi ako sabi niya ito, ha. Dapat sinunod na lang yung bahay. Ayan na, nagkakaisa na po yung taong bayan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pag napanood Para tayong mga bata tap, na tinutularan lagi. Pero hindi maganda to. Pero wala eh. Pero dapat kinukuli na to. Mga to. Pero wala kang magagawa eh. May mga naghirap sa baha. Diba? Ngayon, pa pakiramdam ko para akong naluluha o para akong kinikilabutan, no? Diba? Bakit nararamdaman ko ho yung mga taong bayan. Nararamdaman ko po yung kanilang galit. Hindi dahil sa kinakampihan ko sila. Dahil ito yung sinisigaw ng taong bayan matagal na. Na lalaba, anong ginagawa namin? Wala, wala na kami maisaing sa bigas dahil sa kakurakutan nyo. Tapos yung, yung ultimong bahay namin na hindi naman binabaha, pero binabaha na dahil sa kalokohan nyo. Di ba? Wala na kaming trabaho, hindi mataas ang sahod. Di ba? Iisang diwa ng taong bayan ngayon. Di ba? Hindi naman natin sinasabi hinihikayat sila na pumunta sila dyan. Pero ito sinasabi ng taong bayan eh. May magagawa ka ba dyan? Oh, ito, kasi uso ko ng para balita, din, ano, din kayo sa ibang bansa. Ayan na. Baka kapag chinek interview mga bayad three hundred. Hindi, sir. Hindi po binayaran yan. Hindi lang. Diba? Oh, pag dumami na nila, sabi natin, ayan, oh, hindi lang, hindi lang naman sila, marami pa. Oh, exact location po, willing to help para magbabago ang Pinas. Ayan na. Ina, alam na po ang exact location ng mga tao, pupunta po lahat. Sana all malakas ang loob nila, huwag puro salita. Magagaya ba yata sa Indonesia. Mas matatawa ako sa inyong video, mambato ng mga gulay, pero tatakbo nila kayang gawin ang ginawa ng Indonesia. Ayan o. Sa Indonesia po kasi napuno na yung tao. Ito pa lang po, papuno pa lang. Pero punong-puno na yung iba. Hindi lang magawa nila kasi walang sisimula. Ang mahirap nito, itong araw to, may nagsimula na pala. Diba? Sa lahat ng rally ito, nagustuhan ko, eh, <laughs> ang dami, ang dami nakisimpatya. Ayun, nagsimula, dadami pa yan. Malawak ang protesta, ayan na. Dapat lahat tayo nandyan, ayan na. Good job. Next, Malacanang Palace naman. Oh. Pasukin nyo bahay nyo, kunin nyo mga gamit nila para ating Pilipino yan. Gumagaya sila sa Indonesia. Yung mga para painting, sobrang mamahal niyan. Oh, mga paintings daw. Lusubin ang mga buwisit. Ayan na. Lusubin daw yung mga buwisit. Lusubin ang mga buwisit. Nagalit na ang taong bayan. Nagising na sila lahat sa katotohanan at sabay-sabay silang babangon para ipaglaban ng tama. Oh, lulusubin ninyo gaya sa Indonesia, sa rangsak nila bahay ng mga ah, bahay ng mga to, Romualdez. Ay hindi, bahay pala ng buhaya. Ah, ang tapang ng mga Pilipino, maghakot pa. <laughs> Ayan na. Tapusin na na ang korupsyon dito sa bansa natin. Puro paggagago nila mga ginagawa nila sa atin. Sila-sila na lang nakikinabang. Wala nang maayos na proyekto para gamitin ng taong bayan. Lumalala ang krimen dahil sa pangit na sistema, ang daming taong bayan na walang, ayan na po mga kababayan, sinasabi ko sa inyo. Dahil sa kumpanya ng agency na taas ang standard, Ah, taong walang trabaho dahil sa mga kumpanya at agency na ang taas ng standard at ang daming cheche bureche, pera-pera na lang, ang daming trabaho na umaabot sa twenty years pero ganun pa rin ang kam-, kumukumakamay, kulang-kulang ang daming gastusin, hindi katulad ng kalapit na bansa, may mga sagot sa problema, mga taong bayan, kaya maunlad ang kanilang pamumuhay. Sobra na, mga politiko na lang ang umuunlad. Ayan na, umuunlad. Ha? Oh. Ah, ah, ang kanila lang pamumuhay, sobra na ang politiko na lang ang umuunlad at umaasenso. Kahit mga O F W, pinababayaan ng mga mag-aaral. Mahihirap hindi nakapag-aral dahil sa hirap, dahil yun ang pera para sa taong bayan. Ilang tao lang ang nakikinabang. Ayan na po, mga kababayan. Ang dami pa po nagko-comment. No, bakit? Mataas ang sahod, hindi maitaasan. Bakit kulang sa pondo? Pero yung pondo, nasaan? Na pinaghirapan ng taong bayan, ninanakaw sa flood control, harap-harapan. Diba? Oh. Ito po lahat, aking opinion, lesson learned po ito sa atin. No? Maraming maraming salamat po sa inyo. Abangan natin ang ikalawang bahagi nito.